Ang ating mga kaibigan sa Pwentingan.
Yun!
Si Boss!
Talaga.
Ano ba no? Boss!
Ikaw mo, suki mo ako, di mo ako kilala.
Ah! <laughs> Nakalimutan na mga. Oy, ayos ba?
Ma, ma. Tag?
Tama ka na. Parenta ba?
Uy, bete lang.
Anong flavor kuya?
Ay, mango.
Hindi.
Eh.
Langka.
Ay, lang ka. Ay, nakita ko.
Sa akin nga din. Kaya,
Guys, bumili kayo dito. Kay Kabendor, mag-subscribe kayo.
<laughs> Eto na. Siomay.
Yan, thank you.
Okay. Mga kasama sa vlog ko.
Opo, napakasarap.
Ano, nagbibiro ka lang eh.
Hindi, totoo nga.
<laughs> Eto.
Crumble.
Oo, masarap talaga yan.
No?
Uy, napakasarap ng scramble ah.
Napakasarap, parang babae, babae.
Uy. Bakbak sa'yo. Siomay?
Mainit eh.
Oo.
Mainit. Mainit tuloy mga tao.
Hindi na talaga kailangan. Nasipon ako kain naman tubig na malamig ah. Grabe. Dapat pala hindi malamig ngayon ako kanina.
Uy, meron na.
Lalaka.
Akala nga ba yan?
Kaka.
Oo, ala.